Ayan guys, magandang hapon ano. Araw ng Sabado ngayon. April 27. Ayan guys, at umulan na dito sa Cavite ano. Umulan na dito sa General Trias, Cavite. Ayan. At ang tropa ay na-surprise gawa ng hindi na paghandaan ang ulan na to. Dahil marami sa amin ang walang trapal ano. Ayan si Kuya, may trapal siya pero pansarili lang. Yung kanyang pasahero ay mababasa rin ano. Ayun, peace daw, peace sa pasahero pag nabasa. <laughs> Ayan guys, at ito nga, nandito tayo ngayon at traffic gawa ng ulan. At ayan, medyo malakas ang ulan gawa ng may kasamang hangin ano. Ayan. So, nandito tayo sa nakatambay tayo dito sa magandang tindahan ni Manang. Ayan guys. At maraming maraming salamat ano sa inyong pagsuporta kay Coach Mangyan. At maraming natutuwa dahil sa pag-ulan ngayong araw na ito. At sana bukas umulan uli po upang maibsan ang init ng panahon. Hello, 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 hello. Ayan guys, at inulan na nga kami dito. Ayan, at binaha ang aming pilahan ano. At nagwawalis ang tropa. Ayan, si Papa Nards. Kumusta Papa Nards? Ang ano, nako, nabasa na yung paa mo. Oh, nabigla kayo no dahil sa pag-ulan. Pera pasma, pera pasma.